Hello, good morning everyone. Hello, good morning, good afternoon, and good evening. Ayan. So, depende kung anong oras nito guys mapapanood, kung umaga ba, tanghali, or gabi. So, meron tayo dito guys, sumada sa bilang atras or abante. Another tutorial sa inyo guys, okay? So, ibig sabihin ng bilang is yung bilang yung palabas ng STL. Halimbawa po, nag-11, susunod ay 12, o kaya 15, pwedeng 16. So, ibig sabihin po nun, paabante, ano? Kasi 15, 15. Pero pag 15, 14, paatras pong bilang. So, yun ang ating i-tutorial sa inyo ngayon, ang sumada, atras, or abante. Meron po tayo dito guys, papakita sa inyong example ng STL. Ito po ay STL ng Laguna. So, mayroon po ditong STL ng Laguna guys. Hindi ko lang alam kung anong date ito. So, bali ito siguro ay mga Miyerkules ito eh. So, anong petsa ba ng Miyerkules? Miyerkules, Martes, Lunes, Sabado. Yan. So, dito po guys, makikita ninyo, ang lumabas po dito sa first draw ay 16 2. Kung makikita nyo guys, 16 2, nagpaatras kasi naglabas yung 15, 29. Diba? So, 16, paatras, nag 15, kaya nag 15, 29. So, yung 29 guys, saan kinuha? Sa sumada po siya ng 2. So, pansinin nyo dito, kung nakita nyo guys yung una kong upload na tutorial sa inyo ng sumada ng bawat numero. So, nandito po siya. Anong sumada ng 2? Ang sumada ng 2 guys ay 11, 20, 29 at 38. So, kaya dito guys, naglabas ang 29. So, nagpaatras lang siya ng bilang and then sumada sa 2 si 29. Okay, next. 28, 26. So, ang ginawa naman guys, paatras another dito sa 29. Nagpaatras siya ng 28. So, yung 16, 26 naman guys, galing po siya sa sumada ng 16. Ito po yung mga 16, 6, 16, 26, at 36. Nasa group po yan guys. So, hindi ko pa po sa inyo guys na ituturo ng paulit. Pero meron ako nito guys upload na tutorial pero masyado nang malayo. So, sa mga baguhan ay hindi pa alam. So, dyan po siya kumuha sa 16, kaya ng 26 guys. Okay. Ngayon, next day, so ang lumabas po ay 11, 19. So, saan naman po guys galing si 11? Si 11 po ay galing po sa 2, kasi po tatapatan niya si 2. So, balik po tayo sa sumada guys. 2, 11, 20, 29, 38. Nakita niyo nung lumabas si 29 dahil sa 2. Next, sumabas si 11 kasi nga po dahil sa 2. So, meron siya ditong 11 at 19. So, yung 19 naman guys, saan galing? Galing po sa 29 at sa 28. Dahil sa 29, dahil dito po yan sa sumada ng 9, 19, 29, or 39. Kung hanggang 40 kayo. Pero pag hanggang 38 lang kayo, dito lang kayo hanggang sa 29. Diba? Sabi ko nga sa inyo, meron po siya yung para-para yung dulo. Di ko pa sa inyo na guys natuturo. Once na lumabas si 29, maaari po maglabas si 19 dahil nasa group po siya ng 9, 19, 29. Okay. So, pwede rin po sa 28, sumada po, nagsumada siya ng 19 dahil din po sa 28.
Dahil ang sumada po ng 28 ay 10, 19, 30, 7, magkakasama po siya sa iisang sumada. Naglabas sa 28, kaya malaki ang chance na mag 19. So, pwede rin pong 19, pwedeng mag 10 or 37 dahil yan po ang magkakasama sa sumada. Okay. So, dito na po tayo guys sa next, second row ay 17, 12. So, kung mapapansin nyo guys, nagpa-abante siya ng bilang doon sa 16 kasi nga po nag-15. So, pwede po siya magpaabante dahil gawa nga po ng 15 tapos 16 and then 17. So, nagbilang po siya ng abante. Next naman po, pwede po siyang galing din sa 26 dahil ang sumada ng 26 guys ay 17. Okay, so pansinin po natin dito guys sa ating sumadahan. So, ang kasama po ng 17 ay 26, 35 at 8. 8, 17, 26, 35. So, yan po ang magkakasama sa sumada. Naglabas po sa 26, kaya mayroong chance lumabas si 17, 8 at 35. So, ang pinili lang po niya guys ay si 17. Ayan. So, depende talaga yan guys kung ano po yung mapipili natin na sumada sa ano natin. Pang arin po yung malakas, siyempre. Ipit po si 17 sa bilang ng 15, 16. Tapos sumada rin po siya sa 26, kaya nag 17, okay? So next, na bakit nag 12? Paabante rin po siyang bilang dito sa 11, 11. So, syempre guys, 11, 12. So, paabante naman po siya. Nandito po tayo sa atras abante. So, nagsumada po siya ng paabante guys. Kaya nag 12, okay? So, nandito rin po, galing din po siya sa sumada ng 2, sa sumada ng 2, 12, 22, at 32. So, nasa grupo din siya niyan guys. Malaki din yung chance niya na mag-12 dahil meron din pong 2 doon nakagroup sa para-parehong dulo at paabante rin pong bilang sa 11. Okay, next po natin guys ay 33 DC8. Okay? So, kung magpapansin nyo guys, saan galing si 33? Sa sumada po ng 15. Okay, punta po tayo sa 15. Ang sumada po ng 15 ay 6, 15, 24, 33. So, magkakasama po siya sa sumada. Kaya po lumabas si 33 dahil nasa group po siya ng 15. Malaki po yung chance na mag 33, 24 or 6. Ang pinili niya lang po guys ay si sumada 33. So, nag 33 siya guys. And then, ang DC8, saan po kinuha? Okay, so sabi ko nga sa inyo kanina, nag 15, nag 16, nag 17. So, nilabas din po nung gabi yung 18 kasi ipit po siya sa bilang dahil meron na pong 19. 6, 15, 16, 17, 19. Naiipit po si 18 kaya talagang malaki ang chance na mag DC8. So sana guys nakakasunod kayo sa ating pong tutorial na malaki yung chance na mag 18 dahil po ipit sa bilang ng 15, 16, 17, 19. So, paabante rin pong bilang sa 17. Napakagaling, di ba guys? Okay, so sana meron kayo natututunan sa ating pong tutorial sa inyo. Next natin guys ay yung 1, 30. Okay, saan po galing si 1? Si 1 po ay galing sa 19 at 28.
Okay, so nandito siya guys. 1, 10, 19, 28, 37. Kaya po naglabas si 1 dahil po sa sumada ng 19, 28. Magkakasama po silang 5. Okay? So kaya po siya nag-1, katapat niya po si 19. Kaya po nag-1 dahil magkakasama po sila ng sumada. Meron pang isa guys. 1, 11, 21, 31. So dito po sa group na ito, magkakasama po si 1, 11, 21, 31. Kaya lumabas si 1. Okay? Nasa tapat niya rin po si 11 guys. Tingnan nyo ha. 11, 1. Kaya malaki rin po yung chance na maglabas si 1 talaga dahil sa 11 at sumada rin po ng 19 at 28. Ayan. So next na po natin guys dito sa 1, 38. Okay, pinabalik po si 1. Siyempre guys, dahil po lagi po yan guys may pabalik. Kaya talagang pwedeng pabalikin din ang 1 dahil sa pattern pong tinuro ko sa inyo nung nakaraan, ang kapartner po ng 1 ay 17. Nasaan na po yun? So, guys, turo ko sa inyo ha, yung kapartner po ng 1 ay si 17. So, sana guys, meron na kayong kopya nito, di ba? Meron akong meron na ako nitong pattern na pinasa sa inyo at tinuro ko yung tutorial. Okay? So, magka-partner po si 1 at 17. Kaya po merong chance na kaya po binalik si 1 dahil sa tapat po niyang 17. Okay? Okay, next natin guys, saan galing si 38? Si 38 po ay galing sa sumada ng 29, 2, 11. Okay, nandito siya guys. 2, 11, 20, 29, 30, 8. So, dyan po siya galing sa grupo na yan na sumada. Kaya po lumabas si 38 dahil nag 2, 29. Kaya meron ding chance si 38. So, pinabalik din kasi 38 dito po sa sumadang dahil po nagpabalik sila ng umaga, so nagpabalik din po sila ng gabi sa 38 at ginawa pong 20. Dahil nga po magkasunod po yung sumada doon sa taas, 38, 29, 20, 11 at 2. Kung makikita ninyo guys, kumpleto na siya guys, 2, 11, 29, 20, 38. Okay, next na tayo guys. Dito na po tayo sa baba. 21, 24. So, saan galing si 21? So, dito po sa group ng 1, 11, 21. 1, 11, 21. Diba? Kaya nag 21 siya guys. And then, yung 21, malaki rin yung chance talaga dahil naglabas po ang sumada ng 30, magkatapat po siya. So, 30, sumada 21. Andito po yan. 3, 12, 21, 30, 39. So, kung wala kayong 39, hanggang lang po sa 30. 3, 12, 21, 30. Kaya naglabas si 21 dahil po sa 30 tatapatan niya. Okay? So, 11, 1, 21. Ang galing, di ba? So, next natin ay 24. Saan naman po guys galing si 24? Galing po siya guys sa sumada ng 15 at 33. Okay, nandito na po siya guys.
15, 33, di ba? So, 15, 24, 33, nagigitnan si 24, kaya nilabas si 24. So, dito naman guys, nagpabalik sila ng 24 kasi nga po, tatlong beses po talaga guys, nagpapalabas ang STL. Once na nagpiram po silang pinabalik ng isa or pangalawa, asahan nyo po meron pa yung pangatlo. So, ang ginawa nila guys, kasi nga po, labas sila ng umaga, pangalawa at pangatlo. Okay, so 24 din po nung gabi. Tapos, yung 26 na ito guys, hindi ko po alam kung anong kapartner dito sa second ball. Pero ang alam ko guys ay 24 po yung o hapon. Tapos ang gabi ay 24, 26. So dito kasi guys, nakalimutan ko yung kapares ng 24 dito sa second row. So alam nyo na yun guys kung anong kapares niyan dahil basta't ang alam ko yung 24 simula umaga hanggang gabi pinalabas yan. Okay, so kung mapapansin niyo guys, dito kasi sa tatapatan niya 38 kaya nag 24. So dito kasi guys 38 din kaya nag 24 din again. So 26 po. So second ball po niya na hindi ko alam ano. So 26 dito. Sumada po yan ng 8. So ibig sabihin po guys, sa susunod na sumada pwede pong lumabas si 8. Gawa nga po guys na magkakasama po yun sa sumada ng 8, 17, 26 at 35. So ayan guys, good luck po sa inyong lahat at sana meron kayong natutunan sa ating pong sumada tutorial na lagi pong legit at wala pong scam, at alam ko pong naiintindihan ninyo na tayo po ay merong explanation, meron pong pinagkukuhanan ng sumada at hindi lang po basta chamba-chamba. Okay, kung nagustuhan niyo po ang ating pong tutorial today, please like and share and subscribe my Facebook page. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.